Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Welcome back to my channel at sa vlog natin ngayon mga ka-inspired ay pag-uusapan po natin ng four tips kung nanlalamig na sa'yo ang lalaki. At kung handa na po kayong lahat mga ka-inspired ay mag-start na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang tips kung nanlalamig na sa'yo ang lalaki is, i-ignore mo siya minsan hanggang sa matauhan siya. Opo mga ka-inspired, yan ang unang tips ko sa inyo. Kung uh, nararamdaman nyo sa partner nyo na para bang nanlalamig na siya at hindi na siya tulad ng dati at yung mas malala ay ini, uh, ginoghost ka na at minsan na lang magparamdam. Inspired, uh, ang dahilan kung bakit nanlalamig ang isang tao o ang isang lalaki o kahit babae kayo sa isang relasyon ay dahil ka-inspired uh, na bumababa na yung attraction, bumababa na yung interest nyo sa partner nyo. Bakit? Uh, maraming dahilan tulad ng yun nga, uh, naboboring na kayo, paulit-ulit na lang yung ginagawa ninyo, wala nang bago, wala nang challenge, yun at yun na lang araw-araw ang pinagkakabisihan nyo, ang ginagawa nyo, paulit-ulit na lang usapan nyo, paulit-ulit na lang yung cycle ng relasyon nyo araw-araw. Na tipong uh, kahit ikaw nakakaramdam na rin ng kaboringan. Inspired, ang una nyong gawin ay ini-ignore nyo siya paminsan-minsan lang. Huwag naman yung palagi. Kahit paminsan-minsan lang i-ignore nyo siya upang sa pamamagitan niya na ibabalik ang curiosity niya. Ang mystery mo ay unti-unting uh, lalago ulit sa utak niya. Sapagkat, halimbawa, uh, nag-chat siya sa'yo o nag-text or nag-call tapos in-ignore mo, hindi mo na-replyan or hindi mo sinagot yung tawag niya, eh dyan papasok yung ano, yung curiosity. Mag-iisip siya sa'yo. Iisipin niya kung bakit uh, para bang medyo umiiwas ka o ba't hindi ka nagre-reply o hindi ka nagpaparamdam. At talaga namang uh, hindi ka agad-agad nagre-reply sa kanya, ka-inspired. Ibalik mo yung mystery. Ibalik mo yung challenge sa loob niya at magsisimula yan sa utak niya. Kaya kailangan ang gawin mo, ignore mo siya paminsan-minsan sapagkat yan ang unang tips ko sa inyo upang ka-inspired ang lalaki ay mapaisip ulit sa iyo. At tandaan nyo ito, kapag ang lalaki ay nagtataka sa'yo, iniisip ka, nakikurious sa'yo, babalik ang mystery. At pag bumalik ang mystery sa'yo, tataas ulit ang interest niya sa'yo, pati na ang attraction niya sa'yo ka-inspired. Kaya paminsan-minsan ay ignore mo siya. Huwag kang palaging available at huwag ka laging magparamdam. Huwag kang simbilis ng kidlat kapag nag-message sa'yo o nag-call siya sa'yo ka-inspired. Ano ba yan? Nabubulol na naman ako sa laway na to. Yes, mga ka-inspired, ganun lang yan. Tandaan nyo lahat yan. Huwag kayong palaging uh, sabik na sabik at talaga namang pinapakita nyo na sobra kayong clingy, needy, at dead na dead kayo sa partner nyo sapagkat dyan magsisimula na talaga namang wala nang thrill, wala nang challenge sa utak at puso niya.
Paminsan-minsan, i-ignore mo siya. Huwag kayong magparamdam upang mag-isip siya at bumalik, ka-inspired, ang attraction niya sa'yo. At ang pangalawang tips kung nanlalamig na sa'yo ang isang lalaki is, kailangan magkaroon ng bago sa looks mo. O pa-inspired sa looks mo. Bakit naman sa looks? Kung nanlalamig na sa'yo ang partner mo, ang asawa mo, ang boyfriend mo, ka-inspired. O sa looks, kailangan magkaroon ng bago sa looks mo. Yes, mga ka-inspired, alam nyo, ka-inspired, ang isa sa pinaka dahilan kung bakit na-attract ang mga kalakihan sa isang babae ay hindi dahil sa success ninyo, hindi dahil sa kung anong meron kayong material. Ka-inspired, pinaka na-attract ang isang lalaki sa isang babae, ka-inspired, ay dahil sa looks. Totoo yan. Pang sabihin nila, ugali. Hindi, hindi totoo yan, ka-inspired. Sa looks talaga, ang lalaki pinaka na-attract sa babae. Pangalawa nga lang ata yung ugali. Kaya nga maraming natatanso. Maganda, kasi yung iba maganda nga, basura naman yung ugali. Ka-inspired. Magkaroon ng bago sa looks mo. So pag yan ang isa pinaka dahilan kung bakit nakipagkilala sa iyo ang partner mo, niligawan ka niya, minahal ka niya. Sa umpisa yan, siyempre sunod na yung ugali mo, yung mabait ka pala, masikaso ka, sunod na yun. Pero pinakauna sa lahat na na-attract siya sa'yo ay yung looks mo. Dahil maganda ka, dahil nag-aayos ka, dahil hindi ka pabaya. Kailangan may bago sa'yo dahil sabihin natin maganda ka naman talaga, pero ka-inspired. Ang lalaki kasi uh, araw-araw may nakakausap yan, may, nakiki- may nakikilalang bago, saan man siya pumunta. Mas marami talaga kayong mga babae. Kaya kahit saan kami lumingon, ay nagkalat ang magaganda kahit may edad na, pero maapil pa rin at attractive pa rin ng babae. Kaya dapat, laging may bago sa looks mo. Kaya inspired. Mag-ano ka, halimbawa, uh, pagandahin mo pa lalo kung magpagupit ka ng buhok, o kaya naman magpakulay ka, kung anong bago sa'yo. Uh, mag-makeup ka o mag-lipstick ka ng bago. Gusto mo kulay dilaw o green na lipstick para kakaiba. Bago talaga yun. At kung ano-ano pa mang pwedeng madagdag sa looks mo na bago, na tipong iisipin niya o sasabihin niya sa kanyang sarili na hindi ka pa pala tapos, na may ibubuga ka pa pala, na may gagawin ka pa pala, na may bago pa pala sa'yo, ka-inspired. Ganun yan. Huwag palaging masyado kang komportable na sa kung sino ka. Dapat nag-i-improve ka. Dapat mas inaalam mo ang mas magpapa-improve sa'yo. Malay mo, kala mo gandang-ganda ka na sa buhok mo. Yun pala may mas bagay pang hairstyle sa'yo. Gandang-ganda ka na sa forma mo. Yun pala may forma pa na mas magiging attractive ka. Alamin mo ng alamin, ka-inspired, yung mga bagay na magpapadagdag ng value mo o kagandahan mo, looks mo. Tandaan nyo yan. Huwag na huwag niyong pababayaan ang looks nyo. Lalong-lalo na pag may partner na kayo. Sapagkat ang mga kalakihan, kami, ka-inspired, aminado ko, nature namin, sa looks kami, pinaka at una na na-attract. Saka na lang yung ibang personality ninyo. Tandaan nyo yung ka-inspired. Dapat magkaroon ng bago sa looks nyo upang ang lalaki, upang mambalik ang attraction sa'yo at hindi siya manlamig muli, ka-inspired.
At ang pangatlong tips mga ka-inspired, kung nanlalamig na sa'yo ang lalaki is, humingi ka ng sorry sa mga nagagawa mong pagkakamali o mga nagawa mong pagkakamali at magbago na. Opo mga ka-inspired, alam nyo, ang isa naman talaga sa pinakadahilan kung bakit nanlalamig tayo, babae man o lalaki sa isang relasyon, ay dahil sa ginagawang mali ng partner natin. Totoo yan. Lalo na yung iba na uh, nanibago. Halimbawa, uh, yung ibang lalaki, akala nila sobrang bait, sobrang galang nung nakuha nilang babae, yung napangasawa nila. Pero nung tumagal na sila, doon na lumabas yung tunay na ugali, inspired. Pero lahat naman tayo ay may ugali talaga. Lahat tayo nagkakamali. Totoo yan. Walang perpekto, walang sobrang bait sa atin. Opo, lahat tayo nagkakamali. Pero, upang ang lalaki ay talaga namang tanggapin ka, mapatawad ka, hindi manlamig sa'yo, magpakumbaba rin sa'yo, at hindi na magalit sa'yo, ka-inspired, at hindi ka layuan, ay humingi ka ng sorry sa mga nagagawang pagkakamali. Isipin mo, kung hindi mo alam, mag-sorry ka lang sapagkat tiyak ko sa inyo, lahat tayo may medyo may pagkukulang at pagkakamali sa partner natin. Tandaan niyo yan. Upang, kasi pag pinakita mo sa lalaki na patuloy o consistent mong ginagawa yung mga pagkakamali mo, halimbawa, masyado mo siyang dinadaldalan palagi, binubungangaan mo siya palagi, kinokontra mo siya palagi, hindi mo siya sinusunod, hindi mo siya pinapakinggan, hindi mo siya ginagalang, hindi mo siya nirerespeto. At kung ano-ano pa mga, mga pagkakamaling akala mo ay okay lang, yun pala ay nagpapalayo na sa damdamin ng partner mo. Dahilan ngayon kung bakit nanlalamig siya sa'yo. Ka-inspired, mag-sorry ka sa lahat ng pagkakamaling alam mong nagawa mo sa kanya. At magbago na upang ang lalaki hindi na lumayo sa'yo at hindi na siya manlamig sa'yo, ka-inspired. Ganun lang yan. Hindi lang dahil sa looks, hindi lang dahil sa uh, masyado kang available, kundi dahil din sa ugali mo o kaya naman sa mga nagagawa mong mali na akala mo ay okay lang, na akala mo ay talaga namang tanggap niya. Ka-inspired, kailangan mag-sorry ka sa lahat ng kasalanan mo sa kanya. Alam ko meron din siyang kasalanan sa'yo, pero magkaiba kasi ang lalaki at babae. Kung nanlalamig na sa'yo yung lalaki, isa yun sa gawin mo. Yan ang un- isa yun sa mga tips ko sa inyo. Upang ang lalaki talaga namang hindi naman lamig sa'yo. Sapagkat nagpakumbaba ka, binaba mo ang pride mo, inamin mo ang mga pagkakamali mo, at higit sa lahat, magbago ka na at huwag mo nang uulitin lahat ng pagkakamaling ginagawa mo sa inyong relasyon at sa kanya. At ang pang-apat na tips mga ka-inspired, kung nanlalamig na sa'yo ang lalaki is, lumapit ka sa Diyos, Ama. Opo mga ka-inspired, lumapit ka sa Diyos. Ah, sabihin natin hindi lang yun yung problema nyo, marami pa kayong problema. Talaga namang nagka, yung iba dyan naghiwalay na. Sino lalapitan nyo? Magulang nyo? Best friend nyo? Kaming mga advisor? Kaming mga coach, love coach, ka-inspired.
Ang Diyos ang pinakauna niyong lapitan. Manalangin kayo, magpray kayo sa Panginoong Diyos, ka-inspired, sapagkat yan ang pinakauna at yan ang gagawa ng paraan kung ano yung mangyayari sa buhay nyo na talaga namang didinggin niya yung panalangin nyo. Kaya ka-inspire, pag may problema, mag-pray. Mag-pray lang sa Panginoong Diyos. Kung nararamdaman mo na ang partner mo ay nanlalamig na sa'yo, feeling mo hindi ka na niya mahal, feeling mo may iba na siya, feeling mo talaga namang ginoghost ka na, at talaga namang wala na siyang respeto sa'yo, lumapit ka sa Diyos. Sapagkat ka-inspire, diyan magsisimula ang miracle talaga. Diyan magsisimula ang magagandang bagay na darating sa'yo. Kung uunahin mo ang Diyos na alalahanin, o ka-inspired, at magtitiwala ka sa Kanya, hindi mo pa tapos panalangin mo, baka hindi ka pa nagsasalita, alam niya na ang solusyon. Binigay niya na ang solusyon. Kung tatawag ka sa Diyos, kung hihingi ka ng tulong sa Kanya at advice sa Kanya, bago sa amin o bago sa tao, sa Diyos muna. Totoo yan. Huwag ka mag-isip ng masama sa sarili mo. Huwag ka mag-isip na gumawa ng mali. Lumapit ka sa Diyos at magtiwala ka sa Kanya. At maniwala ka, darating ang araw na magiging masaya ka ulit. At kung ang lalaking mahal mo ay nanlalamig sa'yo, sigurado ko, uh, kung kayo talaga ang itinadhana, ay babalik yan sa'yo. Mamahalin ka ulit niyan. At kung hindi man, sa susunod na pag-ibig mo, sigurado ko, magiging okay na. Sapagkat inuna mo ang Diyos na tawagan at hingan ng tulong at dyan, magiging okay ang buhay mo. At ang lahat ng bagay at sitwasyon para sa'yo. So mga ka-inspired, yun lang po, no? Maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Please huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din po tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po ang notification bell upang maging updated po kayo pag may bago po akong upload. Maraming salamat mga ka-inspired at mag-iingat kayong lahat. Mahal ko kayo at muli, be inspired!